Hi guys, so ngayong araw na to gagawa tayo ng DIY videos. Gagamitin natin tong epoxy all-purpose adhesive. Tsaka gagamit tayo ng flat screw at paleta. Tsaka pamunas na din. Kasi guys, yung kotse ko last week pa. Ngayon, nabasag siya gawa ng bumigay yung dinaanan ko. Daanan. Yung tulay pala. Tapos ngayon, itidikit ko siya kasi habang tumatagal lumalaki ng lumalaki yung crack. Ngayon. So guys, yun. Dikit na natin. Simulan na natin. Let's go! Maingay, nasa daan mo sa'yo. Apang sariling space parking. So last time, actually matagal na na-aksidente to. Hindi naman na
Kotse ko. Ito, ayan, di sila makadaan yan. Ayan, doon banda. Ito, dali ako doon. Buti naka-atras. Dali kotse ko. No? Sa ilalim, wala naman. Okay naman. Safe.
Bumigay lang yung dinadaanan ko. Dali dito banda. Yan, may gasgas dito banda yan. Ito pala. Yan. Nadali yan dyan. Kasi bumigay yung tulay. Kalahati ng tulay. Bumagsak ang gulong ko. Umampas to dito banda. Yan. Nabasag to. Ngayon, susubukan natin DIY. Do it yourself. Naidikit. Bond ko muna to. Kasi kung masilya lang yung gagamitin dito, hindi magtatagal, puputok at puputok lang din. Kaya nito, masilya lang yan, kaya mabilis pumutok ng bumigay. Yan, ayusin ko siya gamit yung... So ito, nilinis ko na siya. Na dinegreaser ko na din para walang walang oil o grease o kung ano man para mas madikit yung lalagay natin. Tapos gagamitan ko siya ngayon ng vacuum. Gagamitin natin to para bugahan ng hangin yung mga tubig-tubig. Tapos hintayin muna natin matuyo bago ilagay yung epoxy all-purpose adhesive. Yan. Okay.
Wala tayong gagawin. Do it yourself talaga. Pag isa mong gagawin. So yan, ito. Nga pala yung epoxy na gagamitin natin. Yan. All-purpose adhesive. Ayan. Tsaka paleta. Tapos itong plywood para dito tayo magmi-mix. So kailangan din natin ng ano, ito muna. Mainam din na may alam din tayo. Ngayon, ang gagawin natin, didikit muna natin siya. Then the next day, hanap tayo ng pintura na Naman yan guys, hindi naman racing racing. Na-achieve lang natin yung gusto natin forma. Hindi naman tayo nakikipag-compete sa ano. Yan. Mapapansin nyo guys, yan na siya. Wala nang ano, wala nang masyadong red, wala nang masyadong white, pink. So dito na tayo. Yan. So didikit ko siya ito. Ano kaya yan? Actually dito lang talaga yung crack niyan dati. Tapat. Kaka-drive ko. Ayan, nagbabibrate, nagbabibrate. Umabot na siya hanggang dun. So kailangan ko nang idikit para maiwasan yung pagkabito. Idikit muna natin. Ito na guys yung ano. Yan. Ano yung dinikit natin. So, <clears throat> ito na guys yung finish natin. Yan, dito muna yung dinikit ko. Yan. Yan. Ayun, para mag-apply ng pressure, nilagyan ko nito. Matigas. Yung doon magagasgas. Pero okay lang yan guys kasi lilihain naman natin yan para kinisin. Kasi yung pintura hanggang dito yan. Tapos ngayon, susunod nandun.
So ito, tumitigas siya ng pinakamagandang tigas nito, 3 days. Mas matatag na siya nun. So, dito. Bye bye. Thank you. See you sa part 2.